Philippine Coast Guard. So, inspection ng L C Ts at meron pong sakay dyan sa mga bus.
Yes, Your Honor. Mm-hmm.
May sakay ng mga pasahero, mm-hmm. at saka halimbawa delivery van, may sakay ng pasahero. Ah, paano po nala malaman kung yung mga pasaherong yan ay tulad nila Alice Guo at uh, ginamit yung L C Ts para patakas?
Y- Your Honor, kung sa case po ni Alice Guo, kung meron po kaming um, information, example po, may H D O po at yan barko na yan ay palabas ng Pilipinas o ng ating jurisdiction, hawak po namin yon. Then we can stop. We can detain and then turn over to the proper authorities. Or we,
Paano kung, paano kung walang pong intel kayo matanggap?
uh, Your Honor, kung um, ganun po, medyo mahirapan po kami kasi kung wala pong authority for us to, to, to detain, hindi naman po pumasok sa mandate namin, hindi po overloaded yung barko. Wala naman po, hindi, hindi lang sa case ni Alice Guo, kundi in general po, somebody's wanted at wala po kaming hawak nung, nung uh, what the P N P has at the moment po na talagang meron pong um, electronic warrant of arrest, then we cannot, Your Honor, kasi po limited din po yung aming capability. Pero sagutin ko po rin yung ta- tanong ko, kung meron po kaming hawak at kami po ay napernisan na ito pong taong to, if possible, sumakay, lumabas ng bansa, at hawak po namin yung kanyang warrant, then we can stop, Your Honor.
Let's say merong L C T barge na from Luzon going to Tawi-Tawi and then Tawi-Tawi going to Sabah, Malaysia. Takas na yon, backdoor ang tawag doon. So, pwedeng gamitin itong L C Ts na para makatakas ang isang fugitive. Possible.
O possible po, Your Honor, kasi ang limitation lang naman yung endurance ng barko. Kung ang size nito, kaya niya na yung alon, ang kanyang fuel po, enough for, for the vessel to reach Tawi-Tawi and even beyond. Possible po yan na gamitin po ng mga criminal syndicate po.
Kasi sa commercial vessels, eh, may manifesto, di ba? So dito sa L C Ts, wala manifesto dyan. Ang manifesto yung mga truck, sasakyan. Kasi yung, sak-, halimbawa, bus, oh, nakita natin, Philtranco, eh may sakay dyan na twenty na pasahero. Eh walang manifesto yung <laughs> twenty na pasahero na nakasampa sa Philtranco.
Ang basically, bilang lamang po para malaman po natin kung yan nga po eh. Pa, kasi po kahit driver, may driver na tao yan. So ilan yung maximum na, na kinikerry niya na passenger. So yun lamang po ang aming limitation for now, Your Honor.
Ayun. So ano magandang gawin? Ah, Marina, ah, Maritime and Coast Guard. Kasi pwedeng gamitin yung tulad ni Alice Guo mula Luzon, sakay siya ng L C T para punta ng Tawi-Tawi. Kasi pag sa aeroplano, merong ano, uh, may screen agad siya dahil may mga manifesto, may mga C C T V.
So, itong L C T, ito'y pwedeng gamitin din ng mga fugitive na patakas para papuntang backdoor. So, ano pong recommendation niyo, Philippine Coast Guard?
Sir, yung pong sagot doon eh, kung kaya natin o kungmaari po, iangat natin yung ating security uh, level sa ating mga ports that are commercially used or commercial ports that are used not only for cargos, passengers going out of the country na pareho sa airport na talagang one hundred percent meron tayong inspection, may screening ka, pati po kasi po kung palabas po ng ating bansa, kailangan talaga ng C I Q S. Pero dun sa hindi po conventional, yun po ang medyo problema. So una po, kung pareho po natin sa airport, that would solve our problem somewhat. Dun naman po sa hindi converse, conventional na port po talaga, Your Honor. Ibig sabihin, hindi siya talaga port for passenger or cargo na commercial. Diyan po tayo dapat mag-angat din ng ating security measures. Ang isang punto po niyan, yung nabanggit ng ating witness po nung nakaraan, si Alice Guo, na maaring sumakay sila sa isang yate, Your Honor. Na sa ngayon po, since ito po ay private, ito po ang barko na ito ay for pleasure, private, para pong sasakyan. Hindi po ito common carrier. Na kagaya nga po ng sinabi, may C P C, mayroon pong prangkisa. Kasi nga, cargo or tao ang sinasakay. Yun po muna ngayon ang medyo gray areas. Yung sagot din naman po doon, Your Honor, ang Coast Guard po, willing po at gagawin po namin coordination doon po sa C I Q S para ma-cover din sila dahil may capability po itong mga yating ito na lumabas ng ating bansa at pumunta sa isang port sa ibang bansa at bumalik, Your Honor.
So, ibig sabihin, ang mga yate ay hindi dumadaan sa inspection ng C I Q. Yung mga paalis na yate. Ah, immigration, customs, and Coast Guard. So, paano po pinoprocess itong mga yate?
Uh, with regards to yachts, Your Honor, um, meron silang binibigay din ng mga exit clearance kung palabas na sila ng Philippines, Your Honor. Pero pag mga domestic movement lang, hindi sila kailangan magpaalam sa amin, Your Honor.
Hindi na kailangan magpaalam ang uh, ganun sa immigration.
Your Honor, kapag ang next port of destination ay local, hindi na po naaabiso ang immigration.
Okay. Pag, pag abroad, kailangan abisuhan, kailangan ma-inspection sila. Yun ang ibig sabihin, C I Q.
Correct, Your Honor.
Okay. Ah, Coast Guard, pag local, in-inspection nyo, hindi.
Uh, pag local po, ang inspection po natin minimal. Uh, raradyo lamang sila, lalabas sila ng, ng port nila, ng marina, para po ma-monitor natin, lalo po magkaroon ng emergency, at least alam po ng Coast Guard. But inspection po, wala. Again, oh, kasi po, i, i, lo, local lamang po, eh, meaning maaring ang may-ari, mamimingwit, magsas, Island hopping, babalik po sa kanyang private port, kaya po hindi po natin na inspection.
Bakit, bakit wala po?
Ang inspection lamang po natin kapag ka po kumukuha na po sila sa registration, yung seaworthiness, meaning ito po ba? I- Ang, ang, ak- ang aking po punto kanina, Your Honor, is that ito pong mga barkong ito, ah, maaring magsabi na local lang sila. Pero maaari ding, because capable yung malalaki na ito, maaring sumalubong or pumunta mismo sa isang pier sa labas po ng ating bansa, meaning a, a foreign country, Your Honor. Thank you, Your Honor.
Thank you for that, uh, Captain Tadseco. So, nakita mo yung kahinaan ng sistema natin. So, paano po natin palakasin? Paano po natin uh, masiguro na hindi natin malulusutan, hindi tayo pwedeng malusutan gamit itong mga um, yate?
Ah, alam ko po, al- alam na po ito ng Department of Transportation, ng ating ma- mabuting secretary. Kami po ay nagpaalam na at kami naman po ay pinayagan na makipag-coordinate na po sa C I Q. So, ibig sabihin po niyan, kung ah, mag-aangat po tayo ng inspection, gina- gagawin po namin once a policy have been uh, crafted together with other agencies, ito pong C I Q, at na-approve po ng ating department po ng D O T R. But certainly, Your Honor, we know the gaps and we will enhance and ensure pati po ito ma-address po natin para ma-prevent po yung pagtakas ng isang Alice Guo pa sa susunod. Thank you.
So, sa next hearing siguro po, uh, magbigay ka ng position paper ninyo tungkol dyan at uh, yung mga polisiya na you will put in place para ma-address tong issue na pinag-usapan natin.
Yes, Your Honor, may draft na nga po kami ngayon.
Meron na.
Uh, opo, uh, maaari po namin submit niyo within the day para po at least may idea po kayo. But again, ito po ay draft pa lamang, subject po sa uh, approval ng other agencies and of course our department po, Your Honor.
Okay.